Dahil nga may mga need kaming bilhin na gamit sa bahay, dito nga namin yan bibilhin sa IKEA.
Ayan, pupunta kami sa IKEA. Mauna pang pumunta sa IKEA Japan kaysa sa Philippines. Tapos ayun, may Ferris wheel. Ay, di kita. Ayun. Oh, may Ferris wheel dun, oh. So, nandito nga tayo sa loob ng IKEA. Diba? Dahil kakain muna kami bago kami maglibot-libot. Ang hirap maghanap ng table kasi ang daming tao. Pero maganda yung napili. Maganda yung nakuha kong table. <laughs> Char. Ano ba ito? Ayan, oo. Ang daming tao pa. Oh, ayan, oh. Dito kami napunta sa table na to. Oh, pa. Okay na, girl. Ang daming tao, oh. Oh.
And finally, ayan na nga, dumating na yung food namin. So, hindi ko na na-i-video. Pinicture-picture ko na lang. And after nga namin kumain, so nagpasama naman ako sa pamangkin ko na bumili ng ice cream. So, dito to sa baba. And ayan, so ang haba ng pila. So, more more waiting for tonight kami dito. And ayan, finally, makakabili na kami ng ice cream. So, ganyan bumili ng ice cream. So, parang nasa vending machine, kukuha ng ticket. And ibibigay mo dun sa cashier. Ayan. So, malapit na kami sa pila. Dun sa cashier. And, ayan. Etong mga bata na to nilagay pa din sa maling lalagyan yata. Hindi ko din naiintindihan kung paano. Pero, ayan, dadating si mother. Oh, di ba? Mali yung pinaglagyan nila. Umaapila pa tuloy si Pudra Kayos.
Ayan, nagkahalo-halo na. Buti na yung pamangkin ko, tama yung pagbibigay niya ng ticket. At yan na nga, so i-claim na namin yung ice cream. So, nothing fancy naman, wala namang ano. So, very ice cream lang. <laughs> At sa sobrang thoughtful ng pamangkin ko, ayaw niya ako mawala dahil maraming tao. So, pinapahawak niya ako din sa selfie stick.
<laughs>
At maglalakad daw kami na nakahawak ako doon.
What?
O diba? How thoughtful, how Goldilocks. <laughs> Ako pa yung mawawala talaga. At ito nga, napansin ko sa restroom nila, may designated area for parking ng mga cart and sabitan ng shopping basket para habang umiihi, so pwede mong ilagay muna doon. O di ba bongga, napaka-O Z?
Ayan. Ayan. So, mag-start na kami maglakad-lakad. Ha?
Ganyan yung aralan yung upuan.
Ah, ganon.
Niya.
Ang ganda. Hmm. Ito ko, pang kwarto naman ng ng boy. Pang boy. Char. Ang cute. Ang daming panda. Mm. Naalala ko si ano, si Beshi Wap. Ah. Ang cute oh. Ang daming panda. Oh, diba? Pak. Ay, ang ganda dito oh. Diba? Mas makaganda. Ng mga pailaw. Mm. Kulot-kulutan na pala ako. <laughs> Ba't ganito yung mukha ko dito? Mm. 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 Pak.
Shing! Ching! Ching. Oh, ang ganda dito. Oh, pak. Pak. Diba? Hmm. Hmm. <laughs> Ang ganda. Oh, diba? Ang lakas maka-fresh dito. Ang ganda, oh. Ay! Toilet lang pala. Diba? Ang ganda ng kitchen, oh. Pak. Oh.
Oh. Ito, ang ganda.
Mm-mm. Bakit? Hindi ba ganyan yun sa'yo?
Hindi ganito yung, gusto ko yung lace niya. Kaya man.
Oh, tapos may ganyan ka sa ano, oh.
O, dali, oh, upo ka dyan. Tapos,
Diba? Ang dali.
At dahil nga madali naman akong kausap, so umupo ako. And ayan nga, nagpicture-picture kami dahil ito na ang end ng aming IKEA trip.